Okay.
One, two, three. Okay. Magandang umaga. Ngayon po ay sa Barangay Bayan po ng Laguna. Ito po yung po sa bibigyan po natin na estudyante. Ayan, ito po yung sa ating Piso Challenge na ating pong ginawa upang makatulong po sa mga bata na mag-aaral. Tara, samahan niyo po ako. Pasok po tayo sa loob. Hello po. Hello po. Nanay mo. Nanay, magandang hapon po.
Ay, te, may tao! Saglit lang daw po.
Mga kayo sa daan! Sasalubong kayo sa tao! Hindi kayo nangangamali.
Hello po. Magandang hapon po.
May alis ka.
Anong grade na?
Grade 5 po at saka grade 2.
Again.
Ano sa labas? Ayun.
Grade 2, grade 1 yan. Ano ang spring yan, ano?
Ay, sa grade 5 po yun. Ang spring.
May grade 5 ka ba ga?
Ayun po.
Yan. Tapos, ano yung grade 2?
Ayun po.
Ayun. Alin yung grade ano?
Ayan po yun.
Yung grade 5.
Ayun po.
Ito, ikaw yung grade 5.
Yan pa sa grade 5 daw.
Ano pa yung grade? Hindi ka nagamit ng lapis, Tutoy.
Hindi. Ballpen.
Ano ba? Ano sabi mo? Ba't nawawala ang ano?
Opo.
Ano, kayo yung ano, yung namatay na asawa mo? Hindi ka nagamit lapis. Tapos po, alin po yung grade 2?
Ngayon po yung grade 2.
Grade 2 si Nene. Lapis ang gamit mo na eh.
Grade 1. Yan, nagulo na ito.
Sino nagtatrabaho ngayon? Ikaw na lang.
Opo, pag ano po, pagka lakas na po ulit.
Yung gulo niyo tayo, oh, Totoy.
Bigyan na po natin kay nanay yung sa notebook po, sa mag-aaral po. Nanay, ano po masasabi niyo?
Maraming salamat po.
Patay na po asawa niyo, ano po? Di kayo lang po nagkahanap buhay. Ayan po, nagpasalamat po kayo sa amin. Salamat po.
Maraming salamat po sa sponsor.
Ayan po,
Salamat kayo.
Ito po, nibigay na po natin. Nagpapasalamat po si nanay sa nibigay po natin konting tulong. Ayan po, thank you po. Maraming maraming salamat po. God bless po. So ayan kapwa, magandang umaga po. Ito po yung pangalawang bahay na mamimigyan po natin ng supply na gamit po ng mag-aaral. Pasukin po natin sa loob, tara, pasukin po natin. Apo! Ay, magandang ano. Umaga. Nanay mo?
Hapon na.
Ah, wala. Oh, yung nag-chat kasi sa akin yun dun sa namimigay ko ng gamit dun sa ano, sa school. Kasi nanay mo na. Isa, yung lola.
Nandun po sa kabila.
Ah, sino kasama mo dyan?
Yung dati lang po.
Ay, hindi pala ate mo.
Palabasin mo na lang, Kuya Ronnie. Dito na lang dapat. Diyan na lang dapat.
Okay. Sa loob, maliwanag ah. Hi, Nini. Nanay mo si ano? May papasok ka. Nanay mo si... Ano pangalan na? Yung kasambahay daw?
Ano po?
Oo. Kasi nag-ano sa akin yun.
Dito na lang.
Nag-chat sa akin yun. Sinong, anong grade mo?
Ano po, first year college.
Ah, first year ka. Yung isa?
Grade 10 po.
Sinong grade?
Ako po.
Anong grade mo?
Grade 10 po.
10. Anong gamit mo notebook?
Spiral po.
Yung may kawad. Tapos siya, anong grade?
Grade 9 po.
Yung may kawad din.
Opo.
So, dito ka to.
Dito, dito.
Ayan po, magandang umaga po. Ito po yung pangalawang nabigyan po natin ng gamit po na mag-aaral. Wala.
Maraming po salamat.
Salamat din po.
Ayan, wala po yung nanay niya rito at siya po ay kasambahay. At yung kanyang tatay niya, patay ng tatay niya, no? Namatay po yung tatay, namatay tatay niya. Nahulog ano.
Opo, na-aksidente.
Yung tatay po nila ay na-aksidente, nahulog po sa puno.
Po, sa pagtatrabaho po sa
Nahulog po sa pagtatrabaho yung kanilang tatay. Isa po ang nanay po nila, isa po sa nag-comment sa atin na sana po ay kahit konting tulong mabigyan po natin ng gamit po yung kanyang anak. Ayan, kaya ito na po tayo, binigyan po natin ng konting tulong. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po. Mabuhay po ang mga patuloy po na nagbibigay po na mga sponsor po sa akin para po may abot po ang inyong mga tulong. Ayan, salamat po.
3, go. Hmm?
Ayan, magandang umaga po kapwa. Ngayon po nandito po tayo sa Barangay Panglan. Sa pangatlong bibigyan po natin ng notebook ang isang mag-aaral. Ayan. Tara, samahan niyo po kami. Punta po natin.
Ang ganda matingin mo sa bahay. Oh, dito. Kaya,
Diretso pa daw ah. Baka doon.
sabi niya ako. Magandang hapon po. Saan yung Jana Fernandez? Jan? Diyan sa bahay mo dyan.
Bakit?
Anak mo ba yun?
Hindi ah. Diana Fernandez.
Oo. Saan?
Ito ang kamag-anak. Ang nanay niyan doon. Bakit sa ano?
Saan ang bahay niya?
Aba, eh, doon. Ah, pwede na dyan dumaan.
Dito.
Pasulusong yan. Magtanong ka na lang yan.
Sige, salamat.
Aba, ano yan? Parang na rapol.
Hindi. School, gamit.
Ha?
Gamit. Ito yung bahay ni Jana. Oo. Kaso pala.
Dito sa pathway. Sumigaw na lang po kayo sa likod.
Hindi, kailangan sa bahay.
Oo nga po, para po masundo kayo, madami din po dong aso.
Ah, para lumabas. Oo. Dito, dito.
Opo.
Jana! Ay, dito ba ang daan?
Opo.
Opo. Kaya, daldal ko at kuya.
Ito, ito. Ah, ito. Anong bahay mo?
Ay!
May video ka. Sino yung Jana? Ito ba yun? Kabaga. Ano gamit mo ano? Spring. Ah, gagamit ka ng spring. Ay, maganda sa ko. Aso.
Uy.
Oh. Napasok. Kaya napasok yan. Ha?
Mga napasok yan.
Ano yan? Pamangkin yan.
Kapatid ko.
Kapatid mo yan.
Kapatid na bunso.
Ayan, magandang umaga po. Andito na po tayo sa bahay ni Jana. Isa po sa nag-comment po sa atin para mabigyan po ng gamit.
Nandun yung anak niya sa loob.
Ang bahay mo, ito.
Oo. Hey, Brownie!
Ito kapatid mo. Ito pa tayo. Ito. Picture nga tayo.
Si.
Yan ang masasabi mo.
Salamat po sa school supplies.
Ayan po, patuloy po tayong mamimigay po ng tulong sa mga nangangailangan po. Sa mga sponsor po natin, maraming salamat po. Ayan po, nagpapasalamat po ang ating nabigyan. Ito pangatlo po nabigyan natin. God bless po, mabuhay po tayo lahat.